Hello mga kasel. Uy, dalhin niyo yung ano, toy, dalhin.
Kasama yon?
Pupuntahan namin si Ken Ken ngayon, ano? At dumating na siya. Pamangkin ko, dumating kahapon. Dito, tara. Dito tayo dumaan.
<laughs>
Pupunta kami sa Beroun. Doon siya nakadestino eh. Yung Beroun, town lang siya.
Oh, eto.
Pero ganito rin kalaki, halos kagaya ng Pisek.
Wala mo.
Kaya sa ngayon, pero dadaanan muna namin si Sherwin. Pasyalan din namin yung kanilang village kung maganda. Ayun yung aming apartment, oh. Yung flat namin, oh. Pang fifth floor kami.
Yan.
So ayan, nakita nyo na yung paligid ng bahay namin. Ayan. Maganda din dito sa lugar namin. Ang dami pang puno, oh.
Natake na nga yan.
Ay, oo nga pala, no?
Nat.
Dito na tayo dumaan.
Akin na nga yan.
Oh, ayan, oh. Panay flat dito, oh. 0.5 mo nga.
Kanina pa yung naka 0.5.
Ah, kanina pa ba? Oo. Tahimik na tahimik.
Ayun sa.
Ang linis. Dito sa amin, oh, pang fifth floor.
Walang maingay dito, kami lang.
Yun nga lang, bawal talaga dito maingay. Ayan, dadaanan namin si Sherwin para kasama namin. Alam mo naman yun, travel buddy namin. Doon lang ang bahay nila.
Eto na, papunta na kami kay Sherwin. Doon sa isa naming kasama. Naalog.
Ano ka kay Sherwin?
Ayun na, ito si Sherwin. Wala pa?
Ayun na, oh.
Wala pa? Ay, ito pala.
Hawakan mo na yung bag ko.
Ang friends niya, minessage niya. <laughs>
Pinas yung isa-isa. <laughs> Oh, subscribe kayo ha. Oh.
Oo, dahil 300. Basta mo ba pinost yung kan mo?
Kahit mga 1 minute, oh. Gusto mo yun, oh.
Malikot.
Dapat para meron ka na dito eh. Tara ako eh.
Kaya nga.
Wala kasi hindi dumidikit dito eh.
Oo nga eh.
Titingin nga tayo ng mga sa Temu, magche-check nga tayo sa Temu.
Si Temu. <laughs>
Patay tayo, lugi ako sa iyo ah.
Oh, ayan na po kami.
<laughs>
Andito kami. Kila Ken Ken. Oh, ito yung accommodation nila.
Mayaman kami, naka-hotel kami.
Pero temporary pa lang yan. Oh. Dito kami sa Beroun.
Kunin mo yung karne doon.
Oh, eh, Sherwin.
May egg pa oh.
Shout out mo daw si Heaven.
Dito muna kami kumakain muna bago kami mamasyal dyan sa
Eben oh, may itlog ako, Eben oh.
Old Town.
Heaven, nandito na Didi mo.
Puntahan namin yung kanilang Old Town Square kung maganda.
Susunod ka na, Heaven ah, susunod ka.
Kung gusto mo maging ganito ang kulay, Heaven, sumunod ka dito. <laughs>
Oh, grabe ka. Saka makakita, oh, nasa Europe ka. Oh. Yan ang baon namin ha, nilagang mais, saka wek-wek.
Wek, wek.
Ito yung bahay nila, Ken, oh. Ayan. Nandito yata. Ewan ko nasan na yun. Doon, sa dulo.
Apat pa tayo, di ba? Ah, lima, apat?
Duwa.
Hindi.
Ayun, kasama namin, oh.
Huwebes pa lang, wala nang pasok eh.
Ngayon na nga kami.
Heaven. Shout out, Heaven.
Hi, Eben!
Pakabait ka dyan, Heaven.
Sarap oh. Wala mga kakasal, pupuntahan namin yung Verona, yung Old Town nila. Maya maya, nakain na kami.
Centrum. Yun ata yung pinaka ano, city nila dito yung
Oh, ayan mga kakasel. Ngayon, explore namin ng konti yung village at town na to, itong Beroun. Kasi pinuntahan namin yung pamangkin ko. Kararating lang kahapon. Ngayon, hindi namin alam kung saan dito yung kanilang old town, pero hanapin namin. Ayun dalawa, si Sherwin, saka si Totoy. Oh, nakatsinelas nga lang si Totoy, oh. Diba? Ito yung city nila, oh. Tingnan natin kung maganda yung kanilang lugar. Tingnan nyo, eh, si Ate Natnat.
Bilis ng init. Bisa mo.
Sa tingin ko, andito na yung sentrum nila. Ganda rin nila doon sa kanila. Ang ganda ng landscape nila, oh.
Oo nga, oh.
Wow, ang galing, oh.
Ah, akala ko lumilipad. It's a prank.
Kano, pakita mo nga yan, oh. Ganda, oh.
Ah.
Siguro ito yung entrance. Ay, oo, ito na yung pinaka-square nila.
Cross Lake. Ito na yung kasi parang Prague.
Tara,
Nasa Prague na ba tayo?
tingnan natin mga kakasel. Wala, no?
Maganda din yung sentrum nga.
Kagaya din doon sa amin, may mga bulaklak. Ayan, no?
Sonia.
Ayan, zoom mo nga yung mga tindahan nila.
Optika. Dito pala may optika pala sila dito. Dito sa atin ba meron?
Parang ano dito kayo, no? Ayan, ito yung kanilang attraction. Yan, no? Binahagi pala sila noon, no?
Nung August 22 din? Nung August 22? Ah, ito yung T-Mobile.
Oo nga, ito na yung kanilang sentrum. Ayun. Okay din. Pero mas maganda pa rin ang Pisek. Oo.
Don't compare. Hindi pa sila sumama sa atin sa T-Mobile. Sinamahan nyo na sana makipag-usap dyan. <laughs>
Oo. Hindi, wala pa naman sila ng card eh. Kailangan nila yun eh. Ayun, may volunteer pa oh.
Ay, volunteer. Asan na yung tatlo?
Sakto oh, baka makaukay pa.
Bullshit ka. <laughs>
Sa Europe, mga ukay pa binibili namin.
Oo, kaya wag kayong magsabi-sabi sa amin na branded yung suot namin tapos ang damot-damot namin sa pasalubong. Hindi nyo ba alam, wala naman kasing fake dito tapos yung ukay dito.
Pakita mo yung maganda ng kulay oh. Yung mga building, sumunang ay.
Ay, papasok nga ako dyan sa Tetanep. Titingnan ko kung...
Ayan, may pa. Ayan. Parang ito na yung pinaka-center talaga nila.
Tingnan mo yung bata, oh, 30% oh. Baka mura doon, makapasok nga.
Ayun yung tatlo, zoom mo. Pakita mo.
Teka lang, bawal kasi yan dito isama sa nest.
Pakita mo sila, oh. Ayan, oh. Ayan, sila apat. Kasi ang banag dito. May fountain din sila. Oo, oh, ganda, oh.
Stora.
Ganda din ang architecture nila.
Cheski, doon sa may revolto.
Oo. Mamaya magpipicture-picture naman kami. Pala pinaka-sentrum nila.
Bangka.
Ayan.
Tiyanggian pala ngayon, no? <laughs>
Oy, hindi na natin binalikan yung plums doon eh.
Parang maagang mag-o-autumn. O, tingnan nyo yung mga puno. Nagdidilaw na siya. Nagdidilaw na agad, oh. Namumula na.
Mag-autumn. Maaga dito sa kanila. Sa atin green pa eh. Okay na?
Okay na, oh. Ay, yung dalawa, oh. Sige, laro muna kayo.
Nasa?
Saka yung kanilang bridge. Tingnan natin bridge nila na maliit. Ay, yung tatlo, oh. Zoom mo.
Saan? Nag-enjoy na yung
Tingnan natin yung river.
magkakapatid o nag-enjoy na. Saan galing?
Kabayan! Kabayan!
Mga kabayan. Tingnan natin dito. Gusto ko lang makita.
Papa, pangit!
Uy, tutoy, huwag kang ganyan.
Oh, ang daming baby, oh.
Wala na ang bilis ng lakas ng boses eh.
Kasambaw? Kwek, kwek! Kwek, kwek!
Nakita mo, oh. Ito na yung lugar nila, Ken Ken. Oh. Tawag nila dito, oh. Ito yung Beroun na bukana ng ano to, ng Prague, Czech Republic.
Nasaan yung anak nila?
Ay, nahulog.
Yun lang, yung kanilang lugar. At hindi namin alam yung iba pa.
Ma, wag mo na hulugin!
Pero maganda yung landscape nila doon. Kung gusto mo mag-hiking. Parang pag ganun yung kanilang ano, place, ano.
Yung ilog doon, mag-abakan din, maluwang.
Kwek, kwek.
Yung ilog, oh, yung malaking ilog.
May ilog dyan sa may
Dito.
Kamusta?
Oh.
Nasa loob po kami ng tunnel. Papunta kami ng Germany. Joke lang.
Germany baga.
<laughs> Tutoy na pa kay Jay talaga kahit kailan.
Praha.
<laughs>
Praha sa may Praha, bibili tayo ng king
Kanina sinabi, pangit, nagbibideo eh. Pangit.
Baho pa to.
crab.
Manang-mana sa tatay niya.
Pangit lang, mabaho.
Ayun,
Bibili natin ng king
Ayan,
nakalabas na
crab.
Toy, oh, yan ang Praha, Totoy.
kami.
Ay, maganda nga, videoan mo.
Eh, ba't kulay blue? Bakit?